Sino ang mas sosyal? Imee Marcos o Liza Araneta-Marcos?
Para sa akin, si Imee eh.
Kasi?
Kasi ano eh, na-establish na niya yung ganong klase personality way, way back pa eh. Si Liza, ngayon lamang naman siya na lumabas eh. Although kinakilala ko na siya when she was a practicing lawyer. Kasi ako, mas particular ako kasi sa yung physical appearance ng tao para masabi ko na social naman ito. Eh pareho naman silang may pera, pareho naman sila na may career. So, ang para lang magkameron ng para lang ma-break ang tie, eh doon na lang sa look.
Hindi, ako, doon ako sa Imee Marcos because si Imee Marcos pwedeng mag-adjust sa kahit anong klase sitwasyon. Kung gusto niya magpakasosyal, kaya niya.
Correct. Artista eh.
Kung gusto niya magpaka-jologs, kaya niya.
Oo, artista eh.
Di ba? At saka yung jologs niya actually, hindi naman put on eh.
Hindi putol.
Nakuha na niya talaga eh.
Nakuha na niya yun.